Pag-uusapan din po natin ito pong inihain ng House of Representatives na motion for reconsideration, no? Ano po yung mga punto nila? Eh siyempre, accountability na naman. Hindi daw po ito defiance. Hindi raw po sa hindi sila sumusunod sa Supreme Court. Pero pinaglaban po nila yung katapatan. Katapatan sa konstitusyon.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Ito po naman yung kay Martin Romualdez. So alam na po natin na ngayong pong araw ay nagkaroon na po na sila ng motion for reconsideration. Okay. So ano po yung motion for reconsideration nila? Pinababaliktad po nila sa Supreme Court yung pasya ng Supreme Court. Gusto po nilang baliktarin na itutuloy po yung impeachment trial kay VP Sara. Okay. So yan po yung gusto nilang mangyari kaya nagkaroon sila ng motion for reconsideration. Ano naman po yung sinasabi nito ni Martin Romualdez? Oh, halos pareho sila ni Tito Sotto. Kaya nga si Tito Sotto parang spokesperson. Tinanggal si Bukoy, wala na si Bukoy. Ah, ito lang Bukoy ah. Akala ko ba wala kang bayad? <laughs> Akala ko wala kang bayad. Bakit eh, wala ka na? <laughs> Wala na ba mga prosecutor? Okay. <clears throat> The House of Representatives formalized its bid to overturn the Supreme Court's decision on the impeachment case against Vice President Sara Duterte by filing a motion for reconsideration on Monday. Ayan. Sa statement po ni Martin, ito po ang sinabi niya, with utmost respect to the Constitution, in defense of institutional balance and in the name of the Filipino people whom we are sworn, etc., etc. This is not an act of defiance. Hindi po namin sinusuway ang Supreme Court o dinidisrespect, no? Hindi po namin sinusuway at hindi rin po namin hindi nire-respeto. It is an exercise in constitutional stewardship. Pero binabantayan po namin yung konstitusyon. Pinangangalagaan po namin yung konstitusyon. An affirmation that every branch must act with fidelity to the charter that give us all power. Dapat daw po tapat ang bawat branches of government sa konstitusyon. We act not to provoke a clash of institution. Hindi po kami nakikipagtalo o para po mag-away-away kami. But to prevent the erosion of people's right to accountability. Ayan na naman, narinig ko na naman yung accountability. Di ba? According to Romualdez, yan. Sabi niya, House of Representatives lang has the sole, ayan, exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject for pre-approval, and not conditional. Ayan po. So, kami lang ang may karapatan na maglitis, maghain ng reklamo. At ito po ay hindi shared. Hindi po namin to, wala po kaming kasalo. Kami lang po ang tangi exclusive. Ha? Okay.
So, mali daw po yung pagbabasa ng Supreme Court ng retroactive imposition of new rules, no? O, mali daw yung pag new rules at saka mali daw po yung interpretasyon nila ng nung ikaapat to na impeachment. Ang sabi ni Romualdez, only one impeachment can be initiated in that initiation begins with one-third endorsement or a referral. That is exactly what the House did. O, tignan nyo ha. Ito po ang argumento ni Romualdez eh. Magsisimula po yung one-year bar o yung isang taon na hindi ka pwedeng magsampa ng reklamo kung, ayan no, only one impeachment can be initiated. Isang beses ka lang mag-initiate at hindi raw po nakapag-initiate doon sa unang tatlo. O, dahil nagsimula lang po yung initiation noong inendorso na yung ikaapat na impeachment complaint. O, di ba? Kaninong interpretasyon yan, Martin? Interpretasyon niyo yan sa House of Representatives. Sabi mo nga, di ba? May exclusive kayong kapangyarihan na maglitis. Okay, tanong. Sa ruling ba ng Supreme Court, tinatanggalan yung exclusive right nyo na kayo ang maglilitis? Wala naman eh. Wala naman sinabi yung Supreme Court na pwede na rin maglitis yung DOJ, pwede na rin maglitis yung Regional Trial Court ng impeachment trial. Wala po. Wala, hindi naman inaagaw sa iyo yan. So yung argumento niyo na kayo lang yung sole, kayo lang yung exclusive na may karapatan na mag-initiate, tama yun. Hindi naman yung kinukontra ng ano, yung accountability ba? Tinanggal ba ng Supreme Court yung accountability? Hindi rin naman. Ibig ba sabihin, bawal nang impeach yung mga impeachable official? Pwede pa rin naman. Ano po yung pinagtatalunan natin? Ano po ang pinagtatalunan lang dito? Kung pwede pa rin naman kayo magsampa. Dalawa. Ha? Dalawa po ang pinagtatalunan. Una, kailan magsisimula yung one-year rule? Sabi ni Speaker, magsisimula lang yan pag nag-initiate yung House of Representatives. Eh, hindi pa po magsisimula yung one-year bar rule kung hindi pa po nag-initiate dun sa unang tatlo. Ano naman ang hatol ng Supreme Court? Ang sabi naman ng Supreme Court, kaya naman na hindi na-initiate yung unang tatlo kasi hindi nyo pinansin. Ang tanong, pwede bang hindi pansinin? Hindi pwede. Dapat pagka-receive, may number of days, kinakailangan na yan na ipasa sa committee, ipasa ng, may karapatan ba yung Secretary General na mamili? Wala. Pag na-receive niya, sisimulan niya na yung pag-initiate ng para tumakbo na. Hindi nila usapin yung one-year rule eh. Para tumakbo na po yung reklamo. Dapat po, ina-aksyonan nila yung reklamo. So, Sa madaling salita, pinagtatalunan muna, dalawa lang yung kino-question, no? Una, kailan nagsisimula yung one-year rule? Di ba? Kino-question ni Martin. Sabi ni Martin, nagsimula lang naman yung one-year rule buhat nung nag-initiate na kami at ang in-initiate namin yung fourth complaint. Sabi ng Supreme Court, hindi nyo pwedeng hindi pansinin. Hindi po nila kaalyado na. <laughs> Hindi na po nila kaalyado. Kaya nga may nagsampa na reklamo. Hindi po pwedeng hindi nyo pansinin. Yun po yun. Kinakailangan, sumunod din kayo sa konstitusyon. Nakalagay po ba sa konstitusyon na dapat may gawin silang aksyon pag may nagreklamo? Nakalagay po. O bakit sinasabi ni Martin na mali yung interpretasyon niya ni Martin? Ito naman po yung interpretasyon ng Supreme Court. O ngayon po, sino po ang magpapasya, kanino pong interpretasyon ang masusunod? Interpretasyon ba ng pinuno ng House of Representatives o interpretasyon ng Supreme Court? Co-equal po sila, pantay po sila. Pero sino po ang masusunod kahit pantay sila? Siyempre Supreme Court. Bakit? Interpretasyon ng batas eh. Interpretasyon ng saligang batas. Kung ang pinag-uusapan natin, co-equal sila. Gusto ng Supreme Court, ganito budget ko. Pero sabi ng House of Representatives, eto lang ang budget mo. Sino masusunod? Siyempre House of Representatives. Kasi kapangyarihan nila yung mag-budget. Bagamat co-equal kayo, no? Tandaan po ninyo to, bagamat pantay po sila ng kapangyarihan, may iba-iba naman silang tungkulin. So kung usapin po ng budget, ang masusunod yung Kongreso. Pero sa usapin po ng pag-interpret ng batas, ang masusunod, Supreme Court. Kaya yung dalawang interpretasyon, yung interpretasyon ni Martin, na magsisimula lang yung one-year ban sa initiation namin, pag inintindi na namin. Eh hindi naman namin inintindi yung tatlo eh. Hindi raw nila inintindi yung tatlo. Sabi ng Supreme Court, dapat inintindi nyo yung tatlo. <laughs> Di ba? Oh. Kahit hindi nyo intindihin, automatic na yan, tinanggap nyo. Merong katunayan kasi nireceive. Sa pagkaka-receive ninyo, <coughs> no? Dapat susundin nyo na yung sa konstitusyon kung ano nakalagay doon. Yun po yun, no? Kaya ito, malabo po to na bumaliktad yung Supreme Court. Bakit? Unanimous eh. Inuulit-ulit na namin, ilang talakay na namin yan sa Birada Aguila. Lagi kong inuulit-ulit, kung 7-6 lang yan, isa lang yung mapabaliktad mo. Di ba? Isa lang yung mapabaliktad mo eh. Oh, meron ding magsusulat. Ponente po yung nagsulat na, ang tinatawag po ng ponente, yun, ikaw yung magsusulat ng desisyon. Ito yung desisyon, tapos sasang-ayon kayo at hindi, di ba? Eh yung ponente po rito, hindi po Duterte, baka akalain nyo, marami dyan Duterte kasi hindi po. Pinoy po yun. Ha? Appointee si Leonen. Oh. Siya yung ponente. Lahat po sumang-ayon eh.
Lahat po sumang-ayon kay Leonen, kaya malabo po yan. Ngayon yung sinasabi ni Tito Sotto na edi wala na may impeach. Bakit po dapat pahirapan ng impeachment? Para po hindi abusuhin. Katulad po ng ginawa nito. Wala kayong ebidensya eh. Ano po gagawin nila? Meron na kasing nangyari. Walang ebidensya. Sa impeachment court na sila kukuha ng ebidensya. Ang mahalaga, matanggal nila yung gusto nilang matanggal. Oh, yan po yun eh. Yan po yung sinasabi natin.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!